One hundred seven point seven. One hundred seven point seven. 7.7 Energy F FM Calibo. Energy weather report. Energy weather report. nga agahon ka tutanan no mga kasimanwa, manuaya kita makaroon sa may kahabaan ito atong ka Jaime Cardinal Sin Avenue ya karoon sa may barangay Andagaw uh, Kalibo uh, ga, makaroon nga ni Noro aton karang update lang naton do panyempo naton ya kara sa aton nga banwa ita Kalibo uh, magagawang -um tangan ni makaroon karang nga adlaw ita Huwebes aga rong aton karanga ni nga syempre aton karanga mga karsada haya madanlo gid ana mga kasimanwa nga ni mangina dahan gid kita no sa aton karanga pagbiyahe kaya ray karon nga pagaiginugan naton makaron haya raya rong uh, dagang ani itaray nga bagyo nga si Dante nga ra aga ray karon nga bagyo nga imong aga may una utang tangani nga ano no signal number one 2 aga 3 sa ibang nga lugar uh, sa raya karon nga bagyo nga emo nga ra uh, mga kasimanwa nga niya uh, kita nga maging nga update sa aton karanong nga mga aray sa kapinggid sa aton karang nga DOST pag-asa uh, sa raya karon nga update sa raya karon nga bagyo nato niya karon sa Pilipinas mga kasimanwa So, kita nato no, may mga aton karang mga uh, tricycle driver, mga motorista, mga sagakyan nga nag-aalagtugon sa anda ka yung mga trabaho, uh, makaroon nga adlaw mga kasimanwa. Aga medyo maasaw-asaw malang mando aton ka rin, no, nga uh, pan, uh, aton rin, uh, ugan iya sa banwa ita uh, kalibo. So, uh, yun na no, mga kasimanwa, aton ka rin, uh, update uh, Saray, paniempo, sa rekon nga panyempo iya karon sa aton karang nga banwa ita kalibo aga magdahan yang gid mga kasimanwa sa kay patrol with a uh, kasimanwa nga Jerome Lastimosa para sa patas ang may pagpanerbisyo publiko with a uh, kasimanwa nga Vanessa Paderes ako man si kasimanwa ang Jeneline Ganot Energy FM Kalibo kasimanwa ko panangga ko Energy FM, Calibo.